What's up guys? Welcome back to my channel, Jane Vlog Tips and Tutorial. Sa vlog na to ay pag-uusapan natin yung mga bawal i-upload sa Facebook Reels. Kung interesado ka sa video tutorial na to, just keep on watching! Ito yung mga bawal i-upload sa Facebook Reels na dapat alam mo. Bawal mag-upload na may watermark, katulad ng uh, kinuha sa TikTok tapos uh, pinost sa Reels. Bawal po yan. Or yung uh, inedit yung uh, ibang video na galing sa platform na may pangalan ng ibang uh, platform. Bawal din po yan. Bawal yung uh, mag-upload ng pictures sa Reels na gagawin nating uh, video tapos lalagyan ng uh, music. Bawal po yan. Bawal din mag-upload ng uh, maiksing video na paulit-ulit na nagpi-play. Bawal din guys maglagay ng uh, caption sa ating uh, video na hindi naman related doon sa ating uh, content. Bawal din yung um, maglagay ng caption na nagtatanong ka sa iyong mga viewers. At bawal din guys yung uh, maglalagay ka ng uh, i-follow ka, i-like yung video mo. Bawal din po yon. Bawal din guys mag-upload ng uh, hindi natin sariling uh, video, yung, yung tipong uh, kinuha lang natin sa ibang uh, content creator tapos nirepost lang natin sa ating uh, Facebook Reels. Bawal po yan. Kaya dapat uh, mag-upload tayo ng sarili nating video na mismo nga uh, pagmamayari natin itong uh, video. Bawal din guys na gumamit ng music, lalo na yung um, mga nire-recommend na music or lalo na yung mga trending music. Dahil uh, pwede tayong uh, makopyright diyan kapag uh, ginamit natin yung mga music na trending. Kaya mas uh, mabuti na lang na wag na lang natin lagyan ng music yung ating uh, i-upload. At bawal din guys yung uh, mag-follow to follow. Yung tipong uh, araw-araw mong ginagawa na mag-follow to follow. Hindi naman masama guys na uh, mag-follow to follow tayo dahil uh, isa yun way para makakuha tayo ng mga followers. Pero wag natin uh, araw-arawin yung pag-follow uh, to follow. Kaya madalas kung mapapansin ninyo na nagsisin expired yung account ninyo. So, uh, magkakaproblema pa tayo dyan, magkakaroon tayo ng uh, violation. Kung ang purpose mo sa pagre-reels ay just for fun, ay hindi bawal yung mga nabanggit ko. Pero kung ang purpose mo sa pagre-reels ay para kumita, ay mas mabuting uh, iwasan mo yung mga nabanggit ko. Kaya mas mabuti guys na gumawa tayo ng sarili nating uh, video, yung mismo nga uh, pagmamayari natin yung video na ating uh, ipopost sa ating uh, Facebook or sa ating uh, Facebook Reels, nang sa ganon, sa huli ay hindi tayo magkaroon ng problema. Thank you for watching! Don't forget to subscribe to my channel and pakiclick na rin notification bell kung gusto pang ma-update sa mga video tutorial na i-upload ko.